And hello, hello everyone, hello. Ayun, welcome to my channel, Jenelyn G. Alejo. Andito na naman po ako sa inyong harapan. Ayun, nakapag-video po ako ngayon. Ah, uh, uh, ayun. <laughs> I-share ko na rin din po sa inyo kung ano, ano yun. Ano po yun. Ayun. And ang title nun, Sama ng Loob. Ayun, Sama ng Loob. Ayan. Kay Ma'am Admin Nori Oganya Official. Pero bago ang lahat, gusto ko po kayong imbitahan na pag magpatuloy na manood dito sa aking video ngayon, ngayon, ngayong video na ito. And gusto ko rin po kayong imbitahan na mag-subscribe, mag-like, and mag-share na rin din po para malaman ng iba ang aking video. And wag po ninyong po kung wag po ninyong kalimutan na mag uh, click ng notification bell. I-select na rin din po ang all para ma-notify po kayo sa mga bago ko pong upload. And para yon, uh, hindi po kayo nahuhuli sa mga bago kong upload. And ayan na nga, andito na nga ako. Uh, gusto ko na lang, gusto ko i-share sa inyo guys dahil ito na nga, hindi ko pa nga sana ito i-upload at uh, hindi ko pa sana ito gagawa ng video. Um, isasama ko, isasama ko sana sa pag-thank you doon sa gagawin kong pag pa, gagawin kong video na na monetize ako, na istorya ng buhay ng istorya ng buhay ng aking Whitey World. <laughs> Pero ayun na nga, nagkaroon ng pag- pag-game si Ma'am Admin Nori. Sayang din naman yon. And sayang din ang banana Q. <laughs> And ayun na nga, ayun. Uh, wag nang paligoy-ligoy pa. Dahil nga napapadali ang aking pag-video ngayon, ang aking paggawa ng video dahil dun sa nag-trending sa aking mga friendship, <laughs> ang sama ng loob. Nagkaroon ng idea si Ma'am Admin Nori Oganya Official na magpalaro. And gusto niyang malaman kung ano man yung sama ng loob na sinasabi ko doon sa L S, sa live ko, sa live ko nung um, hapon or yon, kasi automatic upload na po ito. And ito na nga, Ma'am Admin, Ma'am Admin Nori, ang aming admin ng T P Team Promote. Ayun. Si Ma'am Admin Nori ay siya ang aming admin ng isang T P, ng isang team, ng isang um, G C. Ayun, siya yung uh, tumutulong, kumbaga. Uh, according sa kanya na sinabi niya, uh, wala siyang intention din. Ang gusto lang niya is para sa gusto niyang matulungan yung G C na yon. And ayun, maraming maraming salamat, Ma'am Admin. At ito na nga, ito na nga, yung totoo. <laughs> Meron kasing papasok, kaya <laughs> mm, parang nakakon ako na magsalita. Papasok ang aking jowa. Ayun, tinitignan na naman niya ako. Nag-start ako kanina pero natigil dahil pumasok ulit siya. Yan, mas gusto ko sana gumawa ng video nang wala siya para ma-express ko mabuti kung ano man yung gusto kong sabihin. Pero ayan na siya, tuloy ko na lang para matapos na yung aking video na to. Ayun. <laughs> Ito na nga, Ma'am Admin. Ayun. Ito yung sama ng loob ko. Pero hindi naman po mas, masyadong malalim yung sama ng loob ko. Kasi naiintindihan ko naman yung sitwasyon. Sitwasyon po ninyo. Kasi syempre nasa ibang bansa po kayo. Ayun, humingi ako ng tulong po sa inyo. Nag-message po ako na hingi po ng tulong. Um, ito po yung talaga yung totoo na gusto ko sanang mangyari. Uh, si Ma'am Admin Nori Oganya Official po kasi is um, tumutulong sa mga kanyang member, sa, kung sino man na magkaroon ng problema sa kanyang channel, ay andyan siya para tumulong. Uh, andyan siya para mag ayusin kung ano man naging problema ang channel. And ayun na nga. And ako, ang naging problema ko lang is yung ang aking sahod. Sahod nung nakaraan. Ngayon, uh, Ma'am Admin, ganito po kasi, uh, siguro po, niisip po ninyo na wala po akong tiwala dahil uh, hindi ko naibigay yung gusto po ninyong Gusto po ninyo akong tulungan. Ang gusto po ninyo, lagi po ninyong sinasabi na uh, gusto ninyong tumulong, gusto ninyong uh, sabihin sa akin kung ay sabihin sa amin na andyan ka lang. Uh, nandyan ka lang at laging tumulong. And gusto kong ipaliwanag po sa inyo, Ma'am Admin, na ganito. Kaya ko din hindi po din naibigay sa inyo dahil uh, ganito yung rason ko. Um, gusto kong parang maging kayo. <laughs> Di ba nangangarap? <laughs> Gusto kong maging matuto. Gusto kong gusto ko siyang matutunan. Sa mga lahat ng mga tinutulungan po kasi ninyo, sobrang napaka-complicated po kasi yung tinutulungan ninyo, Ma'am Admin. Yung sa kanila po, yung channel po nila is sobrang mahirap gawin na nakikita ko. Sabi ko nga, magkukwento ako, magkukwento ako. Sabi ko nga, um, mayroon akong, uh, nung hindi po ninyo ako na-entertain, hindi, yun nga, yung sabi ninyo, <laughs> okay lang po ninyo, okay lang po yun. Yung sabi po ninyo na busy po kayo, naintindihan ko po yun. Kasi nga, di ba po, nandun po kayo sa ibang bansa. Ay, uh, tapos yung time na yun is busy po kayo. Kaya, naintindihan ko po yun. And ako naman, Uh, kaya ako din po gusto kong humingi ng tulong sa inyo. Ang kailangan ko po kasi is assist lang po sana. At isa pang rason ko, gusto ko pa, gusto ko po talagang matuto, matuto kung ano yung nangyari. Kasi ang sitwasyon ko kasi nung sa, sa sahod ko na yun is nagkamali ako ng enter ng aking aking uh, bank account. Ayun, nagkamali ako ng enter ng bank account. Tapos, uh, nagkulang ako ng enter ng bank, bank account dun, ng number. Uh, yun nga, ay sabi ko na nga, uh, walang perfect talaga sa mundong ibabaw. Lahat tayo nagkakamali. Lahat tayo nagkakaroon ng pagkakamali na pwede rin naman nating matutunan at ma matutunan na ayusin. Ayan. Kaya yun. Napakalaking bagay po para sa akin yun na natutunan ko na ako mag-isa, ako mag-isa doon sa channel na yun. Uh, doon sa problema ko na yun na pag, pag, pag uh, ayos ng aking sahod. Um, ayun na nga, it, ayun, ang nangangailangan lang talaga ako nun ng assist, assessment, kumbaga, uh, ganun lang. Kasi napaka, pan lang naman, alam ko na makakaya kong gawin dahil hindi katulad ng ibang channel kasi yung ibang channel na complicated yung sitwasyon ng channel nila. Is ako lang po kasi, uh, alam ko naman po na nakikita ko, nakaka makakayanan ko. Kaya go pa rin po ako doon. And hindi po dahil lagi po kasi ninyong sinasabi na kailangan, lagi po ninyo kasi sinasabi na uh, tiwala yung gusto ninyo. And ako kasi, gusto ko kasi na maranasan at matutunan kung ano man po yung yung, napag, yung pagkakamali. And ayun. Kaya naisip ko din, kung ibinigay ko po sa inyo yung, yung, yung alam, alam na po ninyo, is uh, parang naghintay po ako ng, ng naka self-pity lang po ako siyang ganun. Ay, naka self-pity. Iba yung self-pity. Maghihintay lang ako, self, yung parang hayahay, kumbaga, hayahay. Eh, ang nasa utak ko po is gusto kong matuto. Gusto ko pong matuto and ang, ang sa akin naman po, sa ibang sa sitwasyon nila, is sila, busy sila, wala, wala silang time na gawin, wala silang time na gawin yung channel nila dahil marami silang gagawin. Uh, ibabanggitin ko na po yung isang aking kaibigan, katulad ng kaibigan kong si uh, Filipina Mom in U K. Ayun. Pan po yun. Um, sitwasyon po ng channel niya, sobrang complicated po. Hindi ko po, uh, yun yung sitwasyon na yun, hindi na talaga kakayanin yun. Kumbaga, kayo na po talaga nakakaalam doon. Kaya yun. And, Yun, explain, mahaba yung explanation ko. Totoo talaga. Uh, gagawin ko nga ta, gagawin ko ta, sana talaga sa ibang video ito. Pero ayun na, uh, ito na yung sa akin. Yun, hindi naman ako nagdadamdam. Ikinukwento ko lang, uh, nasa isip ko is akala, akala ko lang din dahil baka sumama yung loob kasi hindi ko na i-share sa inyo yung parang, yun. Pero sa akin, wala, sa, wala po sa akin yun. Um, dahil naintindihan ko yung sitwasyon po ninyo, nasa, nasa ibang bansa po kayo. At nasa sitwasyon kayo na may ginagawa at busy. Ayun. Kaya pinapatuloy ko na ako na lang ang gagawa dun sa yung problema na yun. At at least masaya po ako dahil nagawan ko po ng paraan. Pero ito po yun. Ang nasa isip ko is kung hindi ko man, sabi ko, sabi nga nila sis, uh, sis Donna at saka si Ate Josephine Bauyon na bakit daw hindi ko pa ibigay sa inyo. Nag nagkukan din siya sa akin. Bakit hindi ko pa ba ibigay sa inyo? Kung bak bakit ako pa? Eh kung isang, kung sa inyo sana, sandali ang sandali ang gawa na lang, uh, mabilisan kumbaga. Kasi alam niyo na yung pasikot-sikot doon, pasikot-sikot ng pag-ayos ng ng channel. Pero ito yung sitwasyon na Uh, ay, uh, gusto ko, hindi ko ayaw na i-share. Kasi basta gusto ko lang po is matutunan. And ito na yung nakan ko na I'm learn from my mistake. At natutunan ko yon. At na may natutunan ako dun sa nangyari sa, sa channel ko na na kailangan, i-share ko na rin din sa mga nakakapanood sa akin, i-share ko na rin din po sa inyo na um, para ma- kung na-experience nyo man yon yung experience ko, uh, ito lang po ang masasabi ko na kailangan sa bank account na mag-fill up is kailangan lang din na kailangan iayusin ng mabuti, i-check ng mabuti yung pag-fill up ng bank account para pag nag-apply na, para um, walang magiging problema. Yun lang naman po naging problema sa akin, sa aking pag-sahod. Uh, And ayun, maraming proseso, pabalik-balik ako sa bangko, uh, uh, pabalik-balik ako sa bangko, na ayos, ayos dun kay Y T, nakipag-usap, nakipag-usap sa kay, kay, kay AdSense, na ganoon, ganyan, ganoon. No. Uh, ako'y natutuwa pa nga dahil hindi nga ako marunong mag-English. Ayun, na, nagalit pa sa akin yung kwan, yung, <laughs> yung kausap ko sa AdSense na, ah, ganito, ganito, ganoon. No. Ngayon, hindi ko naman ma-explain na maayos dahil mahina nga ako sa English. Hindi ko maiayos yung aking English dahil nga hindi naman ako Uh, bihasa at magaling sa English, kaya yun. Hindi niya ako maintindihan yung ibig kong sabihin. Ang um, nakatulong lang din sa akin dahil nasa tatrabaho yung pamangkin ko dun sa bangko na ganito ang sabihin mo, tita. Yun. Kaya shout out sa aking pamangkin na naggawa ng sentence para maintindihan ni, ni AdSense yung aking ibig sabihin. Yun na. And ayun na, ang haba-habang paliwanag, <laughs> Ma'am Admin. Hindi sama ng loob yung ito, uh, nagpapaliwanag lang po ako. Love-love ko po kayo. Uh, ayun na, yun. At ayun, pasalamat ako dahil doon may natutunan ako. And salamat din kasi nga, kung hindi mo, kung siguro napansin po ninyo ako or nakuha niyo po yung hiling ko po sa inyo, hindi ko po natutunan kung ano po yung uh, nangyari sa aking channel. Uh, kaya gusto ko lang pong ipaalam na maraming maraming salamat. Kasi since from the start, uh, nandyan po kayo na tumutulong sa akin. <laughs> Parang naiyak. Tumutulong mula nang nailagak ako ni Sis Donna sa T P. Yun, parang naiyak ako. Um, noon, uh, nung nag-struggle ako, sabi ko, kaya ko to. <laughs> Ayun. Uh, alam niyo po, Ma'am Admin, sabi ko, kapag hindi ko na talaga kaya at hindi ko na talaga maiayos, talagang pupunta na talaga ako sa'yo. Ibibigay ko na talaga. Sabi ko ganun. Um, pikit mata, uh, na ako, magtuko na ako, yung parang magtitiwala na ako talaga ng lubos-lubusan. Magtitiwala talaga ako ng lubos-lubusan dahil ngayon. Dahil kung hindi ko na talaga kakayanin. Pero thanks God, kasi nga, at least may natutunan ako, nakipag-conversation ako dun sa AdSense, kay AdSense, uh, may, nat may natutunan din ako kung Gusto ko rin din i-share na yun nga, uh, dun sa pag, uh, pag-apply at pag-fill up ng, ng bank account, kailangan kompleto. Yun yung naging problema ko. Kulang kasi, kulang yung, kulang yung number. Kaya, ayun, nagka, parang nagkabalik-balik. Ah, na, na sinabi kasi ni, Ads, ni, ni AdSense or ni Y T na na-send na sa bank account ko. Talagang na-send siya. Pero, pero hindi siya, hindi siya nailagay sa bank account ko dahil nga kulang, kulang yung numero. Kaya yon. Kaya ang sinasabi ng uh, sinasabi ng bangko na laging sinasabi sa akin na ang sahod ko is nag-floating daw, floating. Kumbaga nandun siya pero hindi siya pumasok sa bank account ko dahil sa pagkakamali ko na paglista ng number. Hindi ko chinek. Yun naman din ang uh, yun naman din ang sinishare ko sa inyo na sana yun sa na yun uh, binibigyan ko din ng uh, uh, kumbaga leksyon, uh, leksyon para sa akin at gusto ko rin din i-share, i-share na iayos ng mabuti ang pag-fill up ng bank account. Kasi, yun, magkakaproblema talaga. Magkakaproblema bandang huli. Kaya yun, dun, dun natutunan ko na ganun. At marami akong natutunan, nakapagpanood ako ng video na kailangan, uh, lahat, na kailangan kumpleto, yung kailangan kapag nag-fill up ka pala, kailangan, di ba, pag nag-fill up ka, walang X X X X. Ngayon, yun din, isa pang naikon ko na may X X X X X siya, hindi pa rin tinanggap ni, ni uh, AdSense yun. Uh, kailangan pala walang X X X X kapag nag-fill up ka and kailangan kompleto yung number. Basta, kailangan i-check ng mabuti yung pag-fill up. Yun ang natutunan ko and basta marami din ako natutunan. And thank you, Ma'am Admin. Uh, walang ito, hindi sama ng loob to. Um, naiintindihan ko. Ayun. At nagpapasalamat talaga ako. Nagpapasalamat ako sa'yo dahil since from the start, ayun, nandyan ka na nakagapay. Sabi ko nga, ikaw yung gabay. <laughs> Ikaw yung gabay ko mula nung pumasok ako sa T P. Marami kang itulong sa akin. Mm, sa advice, lalo na sa pagtuturo, marami kang naituro sa akin. Um, yun ang gustong-gusto ko, Ma'am Admin. Matuto, matuto talaga at magkaroon ng uh, uh, experience at matututunan. Yun. Gusto ko sana na yung, yung hindi, yung alam mo, parang ganun. Gusto ko rin malaman. Parang ganun. Yun yung gusto kong iparating po sa inyo. And wala po akong ibang masasabi dahil kahit, kahit na pamandin na ako'y isang, <laughs> eto na nga, kahit na ako'y isang salingkit, yun, salingkit sa, sa team, um, andun pa rin. And maraming maraming thank you kasi lagi akong pasaway. <laughs> Lalo na sa pag-upload ng video, lalo na sa laging huli. Uh, kung minsan, ito na, kung minsan hindi ko to, gusto ko, um, uh, ito na, <laughs> paano nga ba? Uh, pag nag-uploading na ng, ng video, ng pang-premiere, lagi akong huli. And laging, ang video ko is laging uh, mahaba. Eh, kaya yun. Kaya sabi ko, <laughs> kaya yun sabi ko, laging ako ang pasaway, lagi akong pan. Pero yun nga, lagi mong sinasabi na alam ko na kung ano yung patakaran dito sa uh, pagsali sa premiere. Dapat nasa eksakto ang oras, nasa Uh, anong pangalan nun? Laging before, before pag-send ng anong pangalan nun? Ng video, nakagawa na. Ngayon ako, hindi. Hindi pa. Laging huli. Ayun. Pasensya na. <laughs> Pasensya na, Ma'am Admin. Ayun. Uh, ito ay papasalamat at uh, uh, sobrang pasalamat. And yun lang naman yung gusto kong i-share, Ma'am Admin. Akala po ninyo, may sama po ako ng loob. Wala po. Hindi po sama ng loob po yun. Uh, ako pa yung nagpapasalamat ng lubos-lubos dahil hindi mo ako napansin. <laughs> Hindi mo napansin at nagkaroon ka ng busy, busy ka nung araw na yon, kaya may natutunan ako. Ayun. And sabi mo nga, sabi mo wala, hindi ka hindi sasama yung loob mo kung ano man yung malaman mo dun, tungkol dun sa, sa sama ng loob. Ayun. Ma'am admin, napakalaki ang utang na loob ko din. Ayun. Kung hindi din dahil kay Sis Donna, hindi rin po ako, ayun, hindi rin nag-grow yung aking channel. Hindi rin pan, ayun. Sabi mo nga nung unang dating ko, dahil friendship ako ni Sis Donna, isasali mo na ako dun sa uh, team. Ayun. Hindi ko makalimutan yun. At unang message mo sa akin, hindi ko rin makalimutan. Maraming maraming thank you. <laughs> At ayun. Mm. <laughs> Basta maraming thank you from the bottom of my heart. I love you. <laughs> Hindi sama po ng loob yun. Kumbaga, sinishare ko lang po yung aking nararamdaman. And, ayun, parang naluha ako ulit. Ako nga ay sinasabi nga, balat sibuyas, uh, mabilis, umiyak, nasagi lang ng konti, lumuluha na. Parang ganun ang sibuyas. And, ayun, gusto na lang din i-share sa mga ka-friendship ko. Pasensya na. And, ito yung pagkatao ko kasi, um, hindi ako expo- hindi ako na-expose, kumbaga. Dahil lang, mapasalamat ako dahil dito sa Y T, nagkaroon ako ng kapal ng mukha. <laughs> Kapal ng mukha para magpakita sa sa um, screen, sa camera. At dati-dati ang aking upload is one lang, video-video lang ganon. Yun. Ayun, basta salamat Ma'am Admin. Uh, wala po akong sama ng loob sa inyo. And ako'y nagpapasalamat. Yun lang po. Salamat dahil andyan po kayo lagi naka, nakaagapay. Eh, nga ako nga, gabay. Ikaw yung gabay. Uh, hanggang marating ko ano man yung dulong mapupuntahan. Uh, yung sinabi mo na mararating ko rin kung ano yung mararating ng iba. <laughs> Hindi ko makalimutan yun. And sabi ni Mami, ni Mami Lu, hindi ko rin makalimutan yun. Na sabi ni Mami Lu is, ang sa T P is magkakapatid na. Uh, ayun. Meron man akong, yun, ganun. Wala, wala lang, yun. Steady lang ako. Ano yun? Ayun nga yung sabi. Kailangan ko daw ng exposure. <laughs> Ayun. Matututunan ko din yan bandang huli. Yun. And, Ma'am Admin, wala na akong ibang sasabihin, kundi maraming maraming salamat. Ito yung sama ng loob ko sa'yo. <laughs> Na wala naman sigurong kasensense. <laughs> Na wala naman sigurong kasensense yung aking sinabi. And ayun, wala na akong ibang sasabihin kung maraming maraming salamat. And maraming maraming salamat kay Ading Yans. Ayun, kasi, yun nga, laging huli. Lagi akong huli sa pag-upload ng video, lagi akong huli sa, na, laging habol, laging humahabol para makahabol sa premiere. Pasensya na. <laughs> At talagang matigas lang din ang ulo ko kasi nga, hindi ko, uh, ayun nga, laging huli. Yun. Pasensya na po. Ayun, I love you po, Ma'am Admin. Thank you so much dito sa team. Kasi, ayun nga, yung sabi mo nga, naka two to three years na akong nakasali sa Team Promote. And thank you so much sa lahat ng tulong talaga. Thank you. Yun. <laughs> I love you. Bye-bye. Thank you so much. At ako, yun nga, naging trending ang sama ng loob. <laughs> Na dapat sana, ang, ang na to is para sa sa uh, istorya ng pag pa, istorya ng Y T World ko. And ayun, sa mga subscribe, maraming maraming salamat. And sa mga nanatiling manonood, nanatiling manonood, nanonood sa aking YouTube, sa aking YouTube video, YouTube video, tama ba? Mali-mali pa din ako eh. Ayun. Sa mga aking kaibigan, maraming maraming salamat. Hindi na ako mag-shout out dahil masyado nang mahaba yung aking explanation at sama ng loob kay Ma'am Admin Nori Ganya. Ayun, I love you, Ma'am Admin. Thank you so much. Bye!